Okay, may Ginger. Ay, sus, tinapos si Ginger ah. Okay. Lodi! Down. Ginger. Ginger umikot sa shot. 2 points, Ginger. Ay, silang kaganda. 2 points, Salvacion. Okay, huwag niyo pantayan yan. Mutris talaga yan. Oh! <laughs> No good. Okay lang yan. Ivan na naman. Okay, Ivan na naman. Oh! Sigurado ilalim. Lusot sa ilalim pala yun. Iguna. 2 points, Iguna. Okay, Iguna pa rin. 35 puntos na sila. Okay, no good, no good. Ano din no good? Sino ako tawag ng Chris? Okay, nakuha naman kay Premia. Premia o Barcelona. Barcelona, oy, pinasa sa ilalim. No good, binaraw. Si Ginger na naman may hawak ng bola. Ginger for two. Ay, grabe Ginger ngayon, oh. Mamaya ma-interview kita, grabe. <laughs> Grabe, oh. Maghanda ka mamaya sa interview ko. Grabe, Ginger ngayon. Gumagana. Ay, ano ba nangyari dyan? Oh, good point. Oh, Iguna. 2 points, Iguna. Ay! Ano nangyari sa inyo? Parang hindi na nangihina na kayo ngayon lahat. Kailangan, okay. Mawala na mga hangin, ayun bumalik. Oh, 4-3. Nako. Iguna na naman. Si Iguna. Ay, nakuha ni Ivan. Ivan to Boss Mariano. To number 23. 2 points, number 23. To Mr. Byron. 2 points, Premia. At no good. Ivan. Okay. Hindi na. Okay, jump ball. Walang tumitingin yan. Okay. No good. Ah, nagmamadali si Iguna. Okay, no good. Rebound by Ivan. Okay, Salvacion, muntik na tangay sa bola. Byron to Salvacion. 2 points, Salvacion. Dalawa lang, pero akala mo isang buong arena na. <laughs> Grabe. Grabe magkasigaw. Ang taas talaga ng kanila. Ay! 2 points, Iguna. <laughs> Ang taas talaga yan sa kanila, mga fans. Barcelona. Oh, 2 points, Barcelona. Napuro na kayo. Ano? Ay! Nalo!